Umambon. Tamang duyan-duyan lang. Sana wag munang umulan.
Ah, binaril ako.
Adik ka sa Roblox, ha?
Ha?
Adik ka sa Roblox.
Hindi, konti lang to. Hindi naman ako adik.
Kunti. Kanina ka pa nga dyan eh. Sabi ko, orasan kita eh. Ba't lumagpas ka na sa oras?
Hindi, kakasimula ko pa nga lang kasi wala akong maisip na games eh.
Dami-daming games dyan eh.
Wala na, binura ko kasi nag-hang. Battle at Roblox sila na natitira.
Eh, ang liit lang laman ng RAM niyan. 2 RAM lang yan eh.
Hindi, dito ako mamamaril.
Tagal ng parcel ko.
Putik.
Nakakainip.
Uy, lason yung baril ko.
May pato na naman galing sa likod, oh. Dapat tinapunan nyo doon ng kanin para nakatuka-tuka sila. Pati ibon, dami sa bubong.
Pato nila Janela.
Ha?
Pato nila Ate Miss yan.
Hindi, dapat nag-ano nga kayo ng kanin doon para yung mga ibon nakatuka din. Nag-iisa lang siya, o asa na kaya yung iba?
Ala, naghahanap po yan ng iba. Minsan layo-layo yan, minsan sama-sama.
Yun nga, eh, siya lang mag-isa, oh. Pauwi na yan. Kanino kaya yan mga pato?
Kailangan yan.
Yung mga ibon pa, wala na sa bubong, umalis na. May bunga ba yung alateris? Ba't andyan sila palagi?
Ewan ko.
Baka tumutuka ng mga uod yan. Hapon na naman. Yung dalawang manok din, oh.
Ang gagaling nila mag-headshot.
Galingan mo rin.
Ginagalingan ko nga eh.
Kawawa ang tsinelas ko, may naggupit-gupit o nginata ng ano. Nginata yata to ng tuta eh. Hindi naman ta siguro ulan, baka mamayang gabi.
Wala na tuloy balde. Puro semento na. Ayun ang pato. Pauwi na siya. Ang ginagawa ni Nathan doon?
Ah, ewan ko, tulog.
Tulog doon si Puloy.
Oh.